Siyempre, mahal na mahal na mahal na mahal po nyo yung LGU nyo. Mahal na mahal po nyo yung Bamban. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Hanggang ngayon, siyempre, masisigurado ko yung pagmamahal nyo sa tao, pagmamahal nyo sa bayan, eh, ganun pa rin, hindi po nagbago.
Opo, Your Honor.
Si Ma'am Alice po, kung bakit po siya tumakbo bilang mayor ng Bamban Tarlac. Number one po, gusto niyang pagandahin yung kanyang lugar at syempre mag-create ng agricultural and economic growth.
So you confirm na ang dahilan kung bakit tumakbo kang mayor, gusto mong paunlarin ang mga tao sa Bamban.
Your Honor, that's one of the reasons po. Opo. During my time po, dumating po ang Jollibee, dumating din po ang McDonald's, dumating din po si RCS po na isang supermarket chain, and supposedly may mga darating pa mga factories and restaurants pa po.
From the point of view of an ordinary resident of Bamban, bago ka naging mayor, how do you appreciate the life in Bamban? Madali ba? Masagana ba? Mahirap ba?
I believe, Your Honor, hindi po madali para sa kanila at tingin ko rin po marami pa rin po yung mahihirap.
So, you will agree with me if I would say, mahirap ang buhay sa Bamban.
Your Honor, tingin ko po hindi naman po lahat, pero for sure po meron po.
Alin ang mas lamang, ang mahirap o ang mayaman?
Your Honor, mas lamang po ang mahirap.
Mas lamang ang mahirap. And soon enough, Mayor, tumakbo ka bilang mayor, di ba? Tama bang isipin na because of your observation na mahirap ang buhay sa Bamban, na antig ang kalooban mo, naawa ka sa mga tao, nangarap pa ka para sa kanila ng kaginhawahan? Tama ba yun, Mayor?
Your Honor, that's one of the reason din po.
So you confirm na ang dahilan kung bakit tumakbo kang mayor, gusto mong paunlarin ang mga tao sa Bamban.
Your Honor, that's one of the reason po, opo.
May I know, Mayor, nung na-elect po ba kayo, ano pong type of municipality ang Bamban as to income classification?
Your Honor, second class municipality po.
Second-class municipality, and if you still remember, magkano ho ba ang kita ng LGU ng Bamban being a second-class municipality?
Your Honor, I have no figure po and hindi ko po maalala po yung data po.
But nevertheless, Ma'am Alice, you recognize the fact na iba kung hindi ka mayor, iba kung mayor ka, kung ang pag-uusapan natin ay ang pangarap mong mapaunlad ang Bamban. Tama ba yon?
Opo.
And the reason kung bakit ka tumakbong mayor, gusto mong paunlarin ang Bamban because you believe na pag naging mayor ka, marami kang pwedeng gawin sa Bamban. Tama ba?
Opo, Your Honor.
And one of these things that you can do in Bamban, you can invite and welcome investors. And naniniwala ka rin na itong mga investors na ito, itong mga business establishments na ito, ito ang magpapayaman sa Bamban at ito ang magpapaalwan ng buhay ng mamamayan ng Bamban. Tama ba?
Ang belief ko po ay pag nakapag-invite po ng more investors po sa bayan po namin, mabibigyan po ng mas maraming work opportunity po sa mga constituents po namin.
And let us move forward, Ma'am Alice, 2022. Tumakbo ka na at umupo ka na bilang mayor.
Opo.
Nonetheless, Mr. Chair, in order to realize her intention, run to a public position, bring growth and prosperity to the municipality of Bamban, including the people who lives thereat, Miss Alice Guo allowed, if not she's the one who purposely caused the same, the late registration of his birth, and even the application of her Philippine passport. I understand, Mr. Chair, that the right to run to a public office is a right which is exclusive to Filipino citizens. And I wish to manifest as well that this should be dealt with by law because this is something which opened the country to issues of national security and interest, Mr. Chair. If I may proceed, Mr. Chair, bilang mayor, Ma'am Alice, in line with your vision, paunlarin ang Bamban, bigyan ng kaunlaran ang taga-Bamban, ano po ba ang mga kumpanya na dumating sa Bamban during your time as mayor of Bamban?
During my time po, dumating po ang Jollibee, dumating din po ang McDonald's, dumating din po si RCS po na isang supermarket chain, and supposedly may mga darating pa mga factories and restaurants po, ma'am.
Questions, a few questions since most of the questions were already asked to former Mayor Alice Guo, Mr. Chair.
Please proceed.
It was established by the Honorable Jinky Luistro kung ano po yung motivation, what motivated si Ma'am Alice po, kung bakit po siya tumakbo bilang mayor ng Bamban Tarlac. Number one po, gusto niyang pagandahin yung kanyang lugar at syempre mag-create ng agricultural and economic growth. Tama po ba yon, Mr. Chair?
Proceed.
Your Honor, opo.
Of course, na-establish din kanina na nagkaroon po ng pagbabago, nagkaroon po ng economic growth, nagkaroon po ng mga investments at iba't ibang nagdagsaan na negosyo sa kanyang munisipyo nung siya po ay naging mayor na po. Tama po ba yon?
Your Honor, opo. Meron po mga dumating po ng mga negosyo po.
Mr. Chair, Ma'am Alice, nung tumakbo po kayo na mayor, ano po ang partido nyo?
Your Honor, independent po.
Independent. May line-up po ba kayo, Mr. Chair, Ma'am Alice?
Your Honor, meron po.
Ano po ang partido nila?
Independent po lahat.
Yung buong slate nyo po ay independent?
Opo.
Ilan po doon ang nanalo, Mr. Chair, Ma'am Alice?
Isang vice mayor and limang, sandali lang po ah.
Ano? Sorry, Mr. Chair, hindi ko po narinig.
And five councilor.
So majority po ng independent slate nyo ang nanalo.
Opo, majority po. Majority po.
It's well established, Mr. Chair, Ma'am Alice, na siyempre mahal na mahal na mahal na mahal po nyo yung LGU nyo. Mahal na mahal po nyo yung Bamban. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Hanggang ngayon, siyempre, masisigurado ko yung pagmamahal nyo sa tao, pagmamahal nyo sa bayan, eh, ganun pa rin, hindi po nagbago.
Opo, Your Honor.
Ba't po kayo umalis?
Regarding po doon, Your Honor, na-mention ko po sa Senate, meron pong death threat.
May death threat po. Na-mention nyo din po sa Senate, Mr. Chair, Ma'am Alice, na nung nandun na po kayo sa Indonesia, napag-isip-isip nyo na po na bumalik. Tama po ba?
Your Honor, opo.
Ano pong mga naiisip nyo nung time na yun? Bakit naisip nyo na babalik na lang ako, harapin ko to, at biglaan po na ganun yung tema dun sa Senate po?
Your Honor, I just have to explain po. Ipapaliwanag ko lang po sa inyo, sa publiko, kung ano po talaga nangyari. At harapin ko na lang din po yung mga kaso po na sinasampa po sa akin.
Mr. Chair, Ma'am Alice, malapit na po ang filing. Malapit na po ang filing ng mga kandidato. May balak po ba kayong tumakbo pa na mayor ng Bamban?
Tarlac?
Your Honor, as of the moment po, wala pa po akong definite po na decision for that po.
Pero pag nabigyan po kayo ng pagkakataon at sabihin na po natin na wala po lahat itong mga problemang kinakaharap nyo, tatakbo po ba kayo ng mayor ulit ng Bamban?
Your Honor, hindi ko pa po talaga yan napag-isipan po.
Yung naiwan nyo po na slate, sila po ba ay tatakbo pa rin at magtutuloy sa kanilang... May communication pa rin po ba kayo sa vice mayor, sa mga councilors nyo, before po nangyari yung pag-alis nyo?
Your Honor, wala na po masyado.
Mr. Chair, maikli na lang po. Kasi nakikita po natin yung loopholes, no, Mr. Chair, sa naging problema po natin. There's a question of citizenship, there's a question po nung pagkatao, sabi nga nila. Pero dito po sa atin, sa ating bansa, I'm sure marami pong elected officials na medyo hindi naman elected officials, yung mga gustong tumakbo, yung mga nagpa-file, marami pong kaso na sila po ay dual citizen. Minsan po may nakakalusot na na falsified po yung citizenship nila. And ang nangyayari po, pag nagpa-file po tayo o may protesta po tayo na ihinahain, usually po, yung, syempre, yung burden of proof lies po dun sa nagrereklamo, Mr. Chair. Maybe the Bureau of Immigration, the DFA, and of course the COMELEC would probably have to make a system para po mga ganito po na insidente, yung hindi natin na foresee o yung mga dinadaya po na mga papel, yung mga nabibili po na citizenship, para hindi na po tayo umaabot po sa ganitong mga sitwasyon, Mr. Chair. Kasi tayo pa po yung gagastos, yung mga elected officials, lalo po yung mga kasama po natin na alam natin na honest and credible na mga officials, para hindi naman po umaabot sa punto na nagke-create na po ng doubt, saka nagke-create na po ng corruption within our system. Para po sa mga simpleng ganitong bagay na kailangan pang umabot sa ganito, nagkaroon na ng iba't ibang kontrobersya sa simpleng pagtatakbo lang po. So, with that, Mr. Chair, most of the questions were asked. Dinagdag ko lang po itong short political questions para po to is, of course, we can come up with a policy, a measure, para po within our government agencies, nahahanap po natin, na-address po natin itong mga loopholes na to para hindi po ganito kalaki aabutin ng kontrobersyang kinakaharap natin. At doon pa lang po sa simpleng pagpa-file, simpleng pagpasok po sa mga iba't ibang lugar, simple pong pag-i-establish ng negosyo, eh, natitrace na po lahat yung mga bagay na ito. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you.
Okay, thank you, Congressman Ortega.